Miss, dali! Nagtatanong lang eh. Sungit mo. Eh, ikaw kaya masuntok sa ilong. Tingnan natin kung hindi magdugo yung ilong mo.
Here again and again and again.
Ano pinagsasabi mo? Eh, hindi nga kita kilala eh. Ang balita ko, walang tanod na available ngayon eh.
What? Magbabayad ako.
Eh, ano pang hinihintay natin? Tara, hanapin na natin yung nanay mo. Tara, libre naman ako eh. Tingnan mo, wala nga akong ginagawa eh, oh.
Dito daw tumira yung dati kong nanay.
May address.
Oh!
Eh, may address ka naman pala eh. Huh! Ang galing mo. Inisa-isa ko to lahat oh. May address ka naman pala. Hmm. Nakausap na namin yung may-ari ng bahay. Yun ang bad news. Namumukha lang daw nila yung babae pero hindi na nila sigurado kung saan na sila lumipat. Pero ito good news. Nag-utos na si Kapitan na mag-print ng maraming pictures ng litrato ng nanay mo.
And ano? Anong update? May nakakakilala na daw ba sa kanya?
Yun ang bad news. Wala pa. Yun ang good news. Sabi ng kumpare ko, kilala daw niya yung babae na nasa litrato. Sabi niya, nagbebenta daw ito ng tinapa.
Ba't ngayon mo lang sinabi? Ang dami mo pang paligoy-ligoy.
Eh, umemot ka agad dyan eh. Andiyan na siya!
Where? Asan?
Joke lang, uy. Excited ka masyado eh.
Tingin mo, hindi ba talaga siya yun? Bakit parang ikaw yung naiyak? Ako ngayon dapat maiyak kaya ako yung iniwanan.
Tinapa!
Bibili kang tinapa? Tinapa!
Tinapakan mo eh, oh. Tingnan mo. Bakit kaya hindi tayo magpatulong kay Maring Jessica? Jessica Soho! Yung sa TV.
Jessica Soho? Who's that?
Marami yung natutulungan na nagkawatak-watak na pamilya. Pinagre-reunion niya lahat.
Hawakan ko muna para sa inyo.
Madami.
Oo nga, Via. Mabuti pa eh ako na lang muna mag-uwi ng mga iba. Ito, mansanas.
Ah, Kiko, videohan mo nga kami.
Hoy, Via, para sabihin ko sa'yo, ah, hindi mo ako utusan.
Fine. Babayaran kita.
Ano nga? O ano bang anggulo gusto mo? Ay, grabe, ang ganda naman, oh.
Ngayon, kung hindi pa siya ready, pakita yung mukha niya sa vlogs ko. Importante. Inaya pa kita kumain.
O sige, ayaw mo. O, dala ko kanin. Ano kanin mo? Ano yun? Alin? Ang bihira.
Sigurado ka? Tatanggi ka sa pagkain. Ikaw bahala, ang sarap pa naman ng mga pagkain.
Via, alam kong masakit, alam kong mahirap. Hindi ko alam kung paano, pero gusto ko malaman mo na nandito lang ako para sa'yo. Via, sana kung...
Kiko, pagsalitain mo muna ako. Gusto mo tissue? Career? Uy, may bago ka ng trabaho?
Oo naman.
Oh.
Isa na ako ngayong vlogger. Ako nga pala si Kiko Chinito.